Yo, what's up mga bossing? Meron tayo ngayong mga bisita. Meron tayong galing BJMP. Nagpalin sila bossing ng mags nila. Yan, nakita nyo, naka-uniforme pa. Kaot lang nila. Then meron din tayo ditong sniper na kararating lang.
Sniper mags, hulihan, bingkong. Mags. Puro mags. So, ilang mags na yan? Limang mags.
Marami tayong mags ngayon na inalay. May mags tayong bingkong, biak, giwang. So, ito yung mga mags ng sniper, is Mio, saka Sporty, saka Motorstar. Ito, pang ano to, yung pulang yan is pang ano to, pang sniper. So, yan din is bingkong, tapos crack siya. Tapos ito naman, itim na to nakasalang sa pang-alay natin is panghulihan niya na sniper mags. Ayun, gusto ko rin magpasalamat sa mga pumunta ngayong araw. Maraming maraming salamat sa tiwala at suporta mga bossing, sa walang sawang suporta. At yung mga baguhan sa channel natin, kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like na rin, paki-follow, paki-share na rin. Paki-share na rin, din paki-comment na rin kung taga saan po kayo, hanggang saan makarating tong video na to. So, ang location po namin is sa Zone 6, San Isidro, Pili, Camarines Sur, sa Bicol po, sa Camsur. So, i-search nyo lang po yung pangalan namin, Boss Amigo TV. Then, i-search nyo po yung pangalan ng shop, Jurix Nacario Machine Shop. Lalabas po yan sa Google Map pag sinearch nyo. Din sa ano rin, sa Facebook page, mga online, lalabas din yan. Makikita nyo yung mga ginagawa namin dito sa araw-araw mga bossing. Iba-ibang trabaho, iba-ibang customer, mga dayo, ganun mga customer namin dito. Kalimitan naman talaga dayo. So, yung walk-in naman dito is konti lang, more on Facebook, mga customer natin, kausap ko sa Facebook, doon kami nagta-transact mga bossing. Yan mga bossing, meron tayo dito i-conversion na propeller. So ito ay conversion ng female and male sa forward. So gagamitan natin ito ng steel plate para malagyan ng apat na butas para magkaroon ng tornilyuhan. So kaya maproseso rin paggawa ng mga ganitong conversion. So ito ay hindi mga ordinaryong trabaho mga bossing. Kumbaga ito pinag-iisipan. Dito na nasusukat ang kakayahan ng isang machinist. So yan lang mga bossing. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace yo.